Tanom nato og mga sunflower mga kaprobinsya, ang atong buhaton maggama ta og kanang sukdanan. Ang sukdanan nga atong gamiton sa iyahang gilayon nara sa mga uh, eighteen inches, pwede na. Ano ba mo? Araw mga kaprobinsya, magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon, ah, dito tayo ngayon sa sunflower mga kaprobinsya, kasi itong sunflower ay talaga yung mga bulaklak, basta araw ng puso, marami talagang uh, maibenta talaga yung mga bulaklak. So isa sa mga natanim din namin dito, nagtatanim din kami ng sunflower. So yung sunflower na ito mga kaprobinsya, ito yung uh, dwarf sunflower na kumbaga ito ay ilagay sa mga flower shop sa gitna ng mga roses, no? So papakita natin sa inyo, halina kayo at samahan niyo ako mga kaprobinsya.
Mga sunflower mga kaprobinsya ay ang nag ano nabubulaklak na or lumalabas na yung talagang bulaklak ay siya, ay siya hindi na talaga yan maibenta talaga. Talagang uh, kumbaga reject na po yan, at syempre hindi na talaga uh, maibenta yung katulad ng ganito or katulad ng nakapagbulaklak na. So dapat talaga yung dadalhin at uh, uh, yung tawag dito, yung ibibenta natin doon sa mga flower shop, Uh, sa bagsakan ng mga bulaklak mga kaprobinsya, yung wala pa talagang, hindi pa nakabulaklak yung buong uh, sunflower. So ipapakita natin sa inyo kung gaano po at ang tama na pag-harvest o harvestin para sa sunflower mga kaprobinsya. So ito, sa mga ganito mga kaprobinsya, ito ay dapat nang i-harvest. Ayan o. Kasi po uh, bukas o dalawang araw ito ay nabubulaklak na. At ito talaga ang dapat talaga i-harvest mga kaprobinsya. Ayan o. Napapansin nyo, bukas yan, uh, lalabas na yung ano, yung bulaklak niya, yung pagkadilaw. Yan. So, so makikita natin dito mga kaprobinsya na uh, ito ay sapat na. Tapos tingnan natin, napakaganda po talaga. At sa mga halaga dito mga kaprobinsya, basta may mga okasyon, ito ay maglalaro ng tag one hundred twenty ang buo, ang isang piraso po. Pero pag uh, walang pong ano, uh, walang okasyon, medyo baba po ang presyo. So ito mga kaprobinsya ay talagang hindi na po ito mabenta, ano po, kasi ito ay nakapagbulaklak na at sa delivery naman po masisira na yung mga bulaklak niya, yung ganito. Talagang masisira na po yung mga bulaklak niya. So hindi na pwedeng ibenta yung ganito. At saka yung dito niya mga kaprobinsya, oh, wala talagang laman ito mga kaprobinsya at hindi ka makapag-seedling o makakuha ng similya gamit dito kasi wala itong laman. Parang kung sa baga ano, seedless ang tawag dyan, ano. So ulitin ko, yung ganito hindi na po hindi na po pwede ma-harvest, ayan, hindi na po maibenta. Kasi nga po ay nakapagbulaklak na, uh, isang araw at dalawang araw, wala na po yan, matatanggal na. So ayan. So ito mga kaprobinsya, oh, pwedeng pwede na ipag-harvest, ayan oh. Probinsya na ipag-harvest itong yung ganito. Yung ganito, oh. Ayan.
Tapos dito, ayan, hindi na ito maibenta mga kaprobinsya. So ilagay mo na lang yan sa flower vase para hindi po masayang. Ano po? Yan o. Ito mga kaprobinsya, pag-harvest natin sa sunflower natin ay dito hanggang sa puno niya mga kaprobinsya, dapat one meter po bago i-harvest. Dito natin putulin, oh. one meter po. Yan. Kasi pag dit, doon na sa mga flower shop yan, putulin nila yan everyday na hindi pa siya maibenta, putulin yan. So ayan. Ganyan ang sekreto dyan mga kaprobinsya. Mga kaprobinsya, first time ko pong nakapagtanim ng sunflower po. Napakasimple pong itanim kasi po alam nyo kung bakit. Kasi pag uh, seedling mo, eh, bilang ka ng one to ten days bago sa seedling tray natin. Tapos ilipat natin, dyan natin uh, magbilang tayo ng one to forty-five days, harvest na po yan. So ito ay dapat na i-harvest, hindi katulad ito ng iba na pwede patagalan. So dito, hindi pwede magbubulaklak na katulad dito mga kaprobinsya. Oh. So hindi siya pwedeng makapaglabas na yung mga petals niya kumbaga. Ayan. So hindi siya pwede kasi uh, talagang reject na po ito. Then ang dapat lang, yung ipinapakita ko na sa inyo yung kanina, na dapat na, na nating i-harvest yung naka-ano pa lang yung kanyang mga bulaklak, nakaligpit pa kumbaga. Ayan.
Tanom nato og mga sunflower mga kaprobinsya, ang atong buhaton maggama ta og kanang sukdanan. Ang sukdanan nga atong gamiton sa iyahang gilayon nara sa mga ah, eighteen inches pwede na, o back to ano, square square lang nato sa fifteen o eighteen inches para sa ato ang pagtanom sa ato ang ah, sunflower. Kasi ang sunflower, nakita nato na ang sunflower manggod mga kaprobinsya, pwede ra nato siya idugol kay kini dwarf sunflower, dili ni katong dagko kaayo gid siya nga sunflower, no, as in. So ni ang atong punuan sa sunflower mga kaprobinsya, and then diri maupod ang atong punuan sa atong sunflower. So kung imuhang uh, estimaton gikan diri ug hangtod diri eighteen inches po para nga dili kaayo pigado ang atong sunflower. So ngano ingon na nilang kadagko tungod kay kining sunflower mga kaprobinsya, dwarf sunflower lang ni siya. Sunflower man gud dwarf unya tapos ah mao ni gusto sa mga ah, kanang mga mahilig sa mga bulak nga ingon ani lang ang klase sa sunflower nga ilahang gusto, kay ang sa kilid ang mga manggod mga kaprobinsya butangan pa na nila og mga rosas o roses, no. So ayan. So ingon ana lang. So usbon nako ang distansya sa ato ang sunflower na lang sa eighteen inches ang galayon. Unya sa pikas pod nga side eighteen inches lang gihapon, no. Kung sa gardening ta eh, ato lang gihapon eighteen inches kay para nga dili kayo pigado ang atong tanom nga sunflower mga kaprobinsya. So Sunflower nga among gitanom naa lang sa mga ampak manggod mga kaprobinsya sa sunflower karon naa sa one hundred forty ampak. So ang sulod sa usa ka pack is twenty pieces lang kabuok liso mga kaprobinsya ang usa ka pack. So kanang isa ka pack mga kaprobinsya, ah, naagyoy kasagaran naagyoy mga dili mabuhi duha. So mahimo na lang eighteen ang ato ang, ah, eighteen ang ato ang sunflower nga mabuhi. So sa pagtanom na pod, napoy uban pod nga mamatay pod, no, dili pod sure gyud nga one hundred percent moturok gyud samtang na transfer na nato sa yuta. Probinsya, kung nagustuhan nimo ang video, palihog ko sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, Benz T V twenty, at i-click ang notification bell dyan para updated tayo sa lahat ng mga video na ipinag-upload ko. Probinsya, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpanood. God bless sa ating lahat. Tayo ay mabuhay.